So mga kalipay, nandito tayo ngayon sa may Santa Cruz, Pulong Santa Cruz, at mag-iwan tayo ng prank dito. <laughs> Yung kasi wala tayong magawa, napadaan lang ako dito sa Pulong Santa Cruz. Maiwan tayo ng lasik ng lagim dito. Magpa-prank tayo dito.
May nagtatanong.
A, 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 A,
R2.
Ah. Ang
R2?
Papunta doon? Ah, okay. <laughs> Prank lang po. <laughs> Kaya po tayo sa prank. <laughs> Tayo mo. Eh, na no tabla man na tabla. Ay, no, na na ni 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 na.
Alin po yun?
Lang lang no eh.
R3?
Oh.
Ah, doon sa doon pa.
Ah, na ah, na ya na.
Oo, doon. Daan ka doon.
Na pa no pala na malaya.
Ha?
Pala ta pala ya jam na lay lay.
Ulit.
Ano ang lugar dito sabi ko?
Ah, R5.
Ah, R5.
Ala, nagsasalita ka pala.
<laughs> Kaya ka sa vlog.
Wala, naka-vlog ka.
Thank you.
Ganun yung ano mo.
Thank you. Ate, malaman pa sa pon may nai. Lapan na pon na pa nino ine.
Ha?
Ah, may ah ah to and ne.
R2, R3?
Oh, may
Ano mahabang buhok?
Oh, oh. Na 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 ah na ah met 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 met
Type mo.
ah eh na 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 no eh ay anong yung anong lalo pa ba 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 ba
Habang buhok.
Oh, at eh di ba to?
Ah.
Taga GK. R3, R2.
Anong ba lugar dito?
R2. R2.
Kaya kaway muna tayo sa prank. Kaya kaway po tayo sa vlog.
Ay! Kuya, wag mo kami sasama, kaya kanina pa ako humihingi eh.
Nevets Kalipay po sa YouTube, Facebook, saka TikTok.
Ayan,
Okay lang po ba i-upload?
kuya, wag mo ako
Nay, ablan pa lang sa palay. Pa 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 yay pa yay.
Ano?
Oh, lup lay kay palay say say. Tap tip tip dodola say sa pupo.
I don't know how to speak that. Do you English?
Ah.
Do you speak English?
Get.
Tagalog?
Tagalog naman ako.
Oh, I mean.
Ah. <laughs> Kaya kaway po tayo sa prank. <laughs> Kaya kaway po tayo sa vlog. <laughs>
<laughs> Okay.
Thank you po. Okay. Okay lang po i-upload ko sa YouTube. Okay lang po.
Ah, kala ko naman eh.
<laughs> Thank you po.
I don't know how to speak that language.
Thank you po. Hey, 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 man.
Hala, side.
But put 9, 8, 5, 9, 5, 9, 9, mo, but 9, 5, 2.
Kasi Eileen.
5, up, na, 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 and, nine. Up na lang, eh. Sabi ko kung anong street dito. <laughs>
Hello.
Kaya ko sa vlog. <laughs> Thank you po.
Magkakape ka, bawal ka magkape.
Eh, ano pala eh. Tala pala po sa ni bawa-baw. Ah, tempo pa si so lap. Fu.
Ano yun, Roel?
Tek tek tok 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 tak
Ay, baka naligaw siya. Baka naligaw ka.
pek sa papaw. Eh, oh, hindi niyo ba naintindihan?
Naliligaw ka, ano? Ay, sorry.
<laughs> Kaya kaya po tayo sa vlog.
Ay, sorry.
<laughs> Thank you po. <laughs>
Ayos, sige.
Naubos na kanina pa. Kinukuha ng mga bata.
Ay, daya mo na.
Nay! Pok pok kapak kapak kapak. Pok pok kapak kapak kapak. Tap tap tap. May dot dot 2 3 2.
May daan daw. Hindi kuya, ikot lang yan.
Ha?
Ikot oh.
Tam baw baw baw. Tam papapaw.
Ay, sabi ko kung saan dito palabas.
Ayun.
Ah, yun. <laughs>
Diretso, ho. Pag diretso nyo, yan, diretso.
So, okay. Ah, okay. So, kay muna tayo sa vlog. <laughs> Kay tayo dito <laughs> sa vlog.
Ah, kaya naman pala.
<laughs> It's a prank. Oh, prank lang po. Thank you po.
Opo.
<laughs> Okay lang po i-upload natin sa YouTube.
Okay lang ho, kahit ano.
Okay lang, okay lang. <laughs> Sige, sige, sige.
Sige, okay lang ho.
Ito pa, papi namay.
Ano daw?
Tablak to tapay sa.
Oh.
So, to babaw. To babaw. Tapapapaw. Dok, ay tapaw. Tapos papaw sa bibika. Ito ba? Udin, dito. Ha? Ay, ito pa? Si? To, ta, ti, si, mumaw. Ano mo? Saan ba dito palabas? Ah, doon. Okay. So, kay kaway muna tayo sa vlog. Kay kaway muna tayo sa prank natin. Sa prank lang po. <laughs>
Pinahirapan mo kami.
No prank. It's a prank lang po. Nevets Kalipay po sa ating YouTube, Facebook, saka TikTok. Thank you po. <laughs> Te, dakumbaw, dakuday, tap, po, dapaw, tik, te, babaw sa paw. Di, look, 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 look.
Ano daw?
Ano? Ang sabi ko, yung mabang buhok.
Tanggal na, marunong ka pala. Buwisit na yan.
<laughs> Kaya kaway pa tayo sa vlog. <laughs> Thank you. Okay. <laughs> Okay lang ba i-upload to sa YouTube? <laughs> Okay lang? Okay lang po. <laughs>
Huwag na, huwag na. Wala.
Ay, yeah. Paano babaw yay?
Ha?
Papa na babaw? Papa pala pa isa paw?
Yung pau? Ay.
Di, pa, di, ay. Bala ba, wow. Tap, di, do, di. Tap, ti, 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 bos, pau.
Baw.
Aw.
Palabas.
Nasa to.
Oh, pamba?
Palabas. Ito, diretso.
Palabas?
Oh.
Diretso.
Ah,
Uwi ka na. Bahay mo?
oh, uwi na ako sa,
Ayun, dito.
Saan bahay mo? Saan?
uwi na.
Diretso.
Doon.
O, dire-diretso.
Ah.
Dito. Dito kanan. Diretso, dito kaliwa.
Kaya, sundan mo yan.
Diretso, dito.
Ah.
Kaya, sundan mo.
Ah.
Ah, sunod ka doon, sunod.
Okay lang, marunong na ako.
Ayun,
Ha?
Basta pag diretso doon.
dire-diretso. Ah, diretso.
Ah, okay.
Oh.
Saan ka mauwi, boss?
Sa may ano pa, Santa Rosa din.
Ah.
Ayun, tama.
Oh.
Dire-diretso ka, liko kang kanan.
Ah, okay po.
Tapos liko kang kaliwa.
Ah, oo.
Tapos liko kang kanan.
Oo.
Dire-diretso highway, dire-diretso na yun.
Ayun.
Hanggang Santa Rosa.
So, kaway muna tayo sa vlog.
Oh.
Vlogger ba?
<laughs> Sige po.
Charlie. Ano pangalan
Opo. Thank you po.
Wala pa pamerienda dyan. Eh, nahirapan ako mag-ano.
Opo. Okay na po ba i-upload ko sa YouTube?
Okay.
Okay, Nevets Kalipay po sa ating YouTube. Thank you po. Eh, pa pa pa? Papal papala palay. Papawon siya ba? Wayay, wayay. Tapal ba? Unti mo dito balay? Sabi ko kung may load kayo. Wala. O, check kayo muna tayo sa vlog. Sabi ko, yan. <laughs> O, bakit ako lang? <laughs> Thank you.